Norman!
Sino yun?
Hindi ko alam. Si Balmores! Hawak nila si Pido!
Napapalibutan nila tayo.
Nakatakas ang grupo ni Obet.
Samahan niyo muna mga babaeng makauwi sa bahay nila ng ligtas.
Maraming salamat, Kuya.
Sinalakay kami ni Marcos! Naubos tauhan ko!
Ikaw nagsabi na bad for business na atakihin natin si Norman at si Marcos, di ba? O nasaan na tayo ngayon?
Norman! Balik mo sa akin ang apo ko! Bubutasin ko ang ulo nitong kaibigan mo!
Time ka, Balmores! Sandali!
Baste!
Hope?
Baste!
Are you okay?
I'm okay.
Fatima, let's go home.
Sino ka? Hindi kita kilala!
Si Mercy.
Huwag mo babanggitin yung pangalan ng pinakamamahal ko.
Sino ka para utusan ako ng ganyan?
Nawala ang lahat sa akin. Lahat na, Benito. Nanay ko. Si Mercy. Pero hindi si Fatima. Hinding-hindi mo makukuha si Fatima. Hindi, Benito.
Alam mo, Norman, you have no choice. It's either ibigay mo sa akin ang apo ko, or you're all dead.
Pababagsakan ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap, hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puto sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit nakamatayan man sa atin nakabang.
Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na sila ay mailap. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko isusuko sa lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko isusuko, papaluhurin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
3 taon ng dugo, ng pawis, ng luha. At ngayon hinahanap ko na yung anak ko. Hinding-hindi ako papayag na masama siya sa tulad mo. Tandaan mo, Benito. Si Mercy mismo ang lumayo sa'yo. Sinama niya yung apo mo na anak ko. Lumayo siya sa'yo dahil demonyo ka. Tandaan mo yan.
Bakit? Sa tingin mo ba hindi ko siya hinanap? Sa tingin mo hindi rin ako nasaktan? Hindi mo lang alam kung gaano kasakit ang pinagdaanan ko. Nasa akin ang lahat ng kayamanan pero wala akong nagawa! Ngayon, sige. Yan ang desisyon mo. Wala rin naman palang pupuntahan ito pinag-uusapan natin. Katulad lang din nung kay Mercy. Pero ito tandaan mo, Norman. Oras na may mangyari at mapahamak ang apo ko. Mark my word. I'm going to give you a slow and painful death.
Fatima, Jane, tara na! Tara na! Diyan muna kayo! Jane, bilis! Dito! Jane, si Fatima!
Dito, dito!
Anak! Jane!
Ano tatanga-tanga? Hanapin niyo! Habulin ninyo!
Jane, sino yan?
Hindi na importante kung sino yan! Tara!
Lina! Sundan niyo ako!
Fatima! Fatima! Dito, dito, dito!
Takpan mo mamatay ni Fatima! Diyan na kayo! Tara na!
Diyan lang kayo. Tabi! Tabi! Jade, pasok kayo! Norman, saan tayo pumunta? Ito! Magmanaw ka lang!
Ay, ako. Malala na yung sugat niya. Delikado to.
Sayang, hindi ako nakapagdala ng pamalit na damit. Namantsahan tuloy ito.
Kap naman, nagawa mo pang magbiro. Kinakabahan na nga kami sa'yo eh.
Kaya nga ako nagbibiro eh. Para hindi na kayo kabahan tsaka hindi na rin kayo mag-alala.
Papi, ano pinagsasabi mo? Ha? Paano hindi kami mag-alala? Di naman ngayon tsura mo, Papi, oh. Kailangan madala ka sa pagamutan.
Obet, hindi tayo pwede kumilos hanggat nakapalibutan pa rin tayo ng mga kalaban. Kailangan pa rin natin magtago.
Hindi. Wala na akong pakialam. Okay? Importante magamot ka.
Hindi ko mga tao yun. Mukhang nakakalat na rin sila sa Pag-asa. Pero sigurado ako, mga tauhan niya ni Miguel.
Hindi ko na rin makita sina Obet sa paligid.
Pwedeng nasa loob pa sila. Pero sana hindi. Kung ano man, kailangan nating mag-ingat. Kukunti na lang ang puwersa natin. Hindi tayo ubra kila Miguel.
Hoy! Kamay niyo!
Gusto niyo bang magaya sa akin? O baka mas malala pa yung mangyari sa inyo. Kaya pwede ba makinig ka sa akin? Magtago muna tayo. Obet.
Ano?
Tingnan mo yung mga kasamahan mo. Tingnan mo sila mabuti. Alam ko ang inaasam mo at gusto mong ilagay sila sa kaligtasan. Kaya pwede ba makinig ka muna sa akin?
Mang Domingo? Mang Domingo!
Doktora Hope!
Utoy!
Buti naman at nakabalik kayo ng buhay.
Salamat. Salamat sa inyong dalawa.
Kamusta naman kayong dalawa?
Sinaka po kami ng mga taga-Rosario eh. Tapos inangkin ni Governor Aguirre yung minahan. Mas masahol pa siya kay...
Boss Marcos, nakikiusap po kami. Tulungan niyo po kami at ang mga kababayan natin dito.
Marami sa mga tauhan ko ang nalagas dahil sa dami ng engkwentrong hinarap namin. Mas marami ang bilang ng mga kalaban. Pero huwag kayong mag-alala. Gagawa ako ng plano para mapalakas ang puwersa namin sa tulong ng mga tauhan ni Norman.
Wala na ho sila, Kuya Obet eh.
Ano?
Papi! Uy, Papi, okay ka lang? Ha? Uy!
Obet, nangalay lang ako. Okay lang ako. Ang OA mo naman. Obet, anak, huwag ka na umiyak. Tumigil ka na. Baka nakakalimutan mo. Di ba, lahi natin yung matatapang.
Papi.
Babet, nararamdaman ko na eh. Malapit na.
Papi, ano pinagsasabi mo, Papi?
Babet.
Tumigil ka. Parang mo na, Papi.
Sige na, anak. Tawagin mo yung mga kaibigan mo. Sige na.
Wala na ho sila Kuya Obet eh. Pinaalis ho sila ni Governor Aguirre. Pag di daw sila umalis, papatayin yung mga tao dito.
Kailangan mahanap natin sila.
Boss Marcos, gustuhin man ho namin sumama sa inyo. Sinabihan po kami ng mga tauhan ni Governor Aguirre, kapag may nawala ang isa sa amin, parurusahan nila kami.
Mang Domingo, tara na ho. Baka hinahanap na kasi tayo eh. Sige ho, mag-ingat ho kayo ha.
Sige.
Maraming salamat. Utoy, salamat.
1, 5, 15, 20, 25, 35.
Kap, ano yun?
Yun yung mga paborito kong numero sa loto. Malaki na kasi yung jackpot eh.
Basta may balata kapag may nanalo, ha?
Kap naman eh. Akala ko naman kung ano ibibilin mo.
Hindi. Ito na. Seryoso na talaga ako. Obet, sa tindahan ni Aling Luming, pakibayaran yung kulang ko, may utang pa ako. Tapos, yung mga sinampay ko, tuyo na yun. Pakikuha. Huwag na huwag niyo kalimutan na diligan yung mga halaman ko, ha.
Papi.
Anong iniisip mo?
Hindi ko alam kung tama na bumalik tayo sa Bayang Pag-asa. Alam ni Balmores na doon nagtatago ang grupo natin. Baka mas mabuting lumayo muna kami ni Fatima. Malayo sa gulong to. Pero nahihirapan akong iwanan ang Bayang Pag-asa. Alam kong kailangan na kailangan tayo ng mga kasamahan natin para labanan ang puwersa ni Miguel. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung hayaan ko masira ang Bayang Pag-asa.
Kung gusto mo, ako na munang bahala kay Fatima. Pwede ako maghanap ng matataguan namin sa malayong lugar. Ako na munang sasama sa kanya habang inaayos niya yung gusot sa Bayang Pag-asa.
Hindi ko na kaya mawala si Fatima sa paningin ko, Jeng. Hindi ko na kaya yan.
Kung pwede lang hatiin yung katawan eh, no, Norman? Ano bang gagawin mo?
Tumuloy na tayo sa Bayang Pag-asa.
Mistake.
I'm so grateful to have you here, to be here with you. I love you.
I love you too.
Salamat
Para saan?
para sa pagligtas po sa akin kanina.
Kahit ano para sa kapakanan mo. Anak.
Kap Obet, kamusta lagay mo?
Malapit na magpahinga.
Papi, ito ba?
Jane! Si Fatima! Listo! Kailangan natin mahanap si Obet.
Babalikan ko ang apo ko, Christine. Kukunin ko siya kay Norman.